Magandang araw, D J. Ako si Gina, at sa pagkakataong ito, nais kong ibahagi ang isang kwento mula sa aking puso. Hindi ko na kayang itago pa. Siguro, marami sa atin ang may mga kwento na hindi kayang sabihin ng basta-basta, at sa mga ganitong pagkakataon, mas mabuti nang magsalita kaysa magtago sa dilim ng lihim. Bilang isang asawa, ina, at anak, hindi ko alam kung paano ko nasimulan ang lahat ng ito. Si Amo, siya ang may-ari ng negosyo kung saan ako nagtatrabaho. Matagal ko na siyang kilala, at sa mga unang taon ng aming pagtatrabaho, hindi ko naisip na ang aming relasyon ay magiging ganito. Siya yung tipo ng tao na mabait, maalalahanin, at palaging nagpapakita ng malasakit sa mga tao sa paligid niya. Pero, D J, minsan, sa mga simpleng bagay lang, doon nagsisimula ang lahat. Hindi ko namalayan na unti-unting nahulog na ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero nung mga gabing magkasama kami sa opisina, nararamdaman ko yung kakaibang tingin niya sa akin. Minsan, kahit anong gawin ko, parang ako lang ang nasa mundo niya. Parang ako lang ang nakikita. Hindi ko alam kung bakit, pero may mga pagkakataon na ang mga simpleng pagtingin, mga maliliit na galak na nagiging mas malalim, nagiging isang pagsubok na mahirap labanan. At isang araw, sa isang hindi inaasahang pagkakataon, nagbago ang lahat. Isang gabing magkasama kami, nag-usap kami tungkol sa mga problema ko sa bahay, sa mga hindi ko kayang i-share sa ibang tao. Si Amo, nandyan lang, nakikinig, at para bang lahat ng iniisip ko, naramdaman niya. Hindi ko na kayang pigilan pa ang nararamdaman ko. Nasa harap ko siya, at sa mga mata niya, para bang ang lahat ng takot ko ay nawala. Hindi ko na alam kung paano nagsimula, pero sa isang saglit, ang mga kamay niyang hindi ko akalain ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Ang mga gabing iyon, D J, ay nagbukas ng isang bagong mundo para sa akin. Isang mundo na hindi ko kayang itago o ipagmalaki sa ibang tao. Hindi ko alam kung ano ang nangyari, pero parang nagdadalawang isip ako. Si Amo, na dati isang guro ko lang sa buhay, siya na pala ang naging bahagi ng masalimuot kong kwento. Hindi ko alam kung tama ba ang ginawa ko, pero hindi ko na kayang itanggi. Ang nararamdaman ko, hindi ko kayang ipaliwanag. At sa mga oras na magkasama kami, may kakaibang init na hindi ko kayang isiping mali. May kasalanan ako, D J, pero hindi ko kayang pigilan ang puso ko. Ngayon, nandito ako, nagsusulat. Sinusubukan ko lang na maintindihan ang nangyari, at kung anong magiging epekto nito sa buhay ko.
Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang lahat ng ito, lalo na ang pamilya ko. Siguro, masakit lang tanggapin na ang mga desisyon ko ay nagdala sa akin sa isang landas na hindi ko nakikita. Kaya ako sumusulat, D J, para masabi ko sa mga makikinig sa akin na kahit sa pinakamadilim na bahagi ng buhay, may mga pagkakataong hindi mo alam kung anong tama at mali. Patawarin mo ako, D J, at sana, maipaliwanag ko pa sa susunod kung ano ang nangyari pagkatapos ng gabing iyon. Pero para sa ngayon, kailangan kong magtapat. Kasi, wala nang mas masakit pa kaysa magtago sa isang lihim na hindi ko na kayang dalhin pa. Hindi ko alam kung saan magsisimula, D J. Kung tutuusin, baka ito yung pinakamahirap na bahagi ng kwento ko. Kung paano ko napadpad sa ganitong sitwasyon, hindi ko rin alam kung paano ko ikukwento. Pero siguro, kailangan ko nang i-rewind ang lahat. Gusto ko lang maintindihan ng mga nakikinig kung bakit ko nagawa ang mga bagay na hindi ko akalain. Lumaki akong hindi ganon kadali. Wala akong kinalakihang komportableng buhay, at mula bata pa lang ako, alam ko na agad kung ano ang pakiramdam ng magutom, maghirap, at hindi maramdaman na may nagmamahal. Ang mga magulang ko, pareho silang nagtatrabaho, pero hindi pa rin sapat ang kita nila para mapuna ng pangangailangan namin. Madalas akong mag-isa sa bahay, kaya't sanay akong maging independent, pero may mga gabi na pakiramdam ko, parang wala akong kasama sa buhay. Dahil sa hirap ng buhay, naging paraan ko ang magtrabaho habang nag-aaral. Sa mga ganitong pagkakataon ko nakilala si Amo. Una siyang naging supervisor ko, at hindi ko naakalain na ang simpleng pagtulong niya sa mga gawain ko ay magiging isang malaking bagay sa akin. Hindi ko man aminin, D J, may mga gabing magkasama kami sa trabaho, nararamdaman kong may iba siyang tingin sa akin. Bawat salitang binitiwan niya, bawat galak na ipinakita, para bang tinutulungan niya ako na makita ang ibang aspeto ng buhay na hindi ko pa nakikita noon. Gusto ko siya, hindi sa paraan ng isang boss, kundi sa paraan ng isang taong gusto mo pang makilala. Gusto kong malaman ang mga detalye ng buhay niya. At hindi ko namamalayan, unti-unti na pala akong nagiging dependent sa mga maliliit na bagay na ginagawa niya. Yung mga simple niyang pag-aalala, yung mga tingin niya na hindi ko kayang ilarawan, unti-unting nagiging dahilan kung bakit ko siya pinapansin. Alam ko na hindi siya dapat maging ganun sa akin, pero wala na akong magawa. Wala akong nararamdamang ganito sa ibang tao, at sa kanya, parang naramdaman kong may halaga ako. Hindi ko na kailangang magtago sa anuman, at sa mga oras na magkasama kami, pakiramdam ko, tanging siya lang ang nagmamahal sa akin.
Hindi ko rin alam kung anong nangyari. Bawat pag-usap namin, mas lalo akong naduduwag at natatakot na mawala siya. Si Amo, sa mga simpleng pagtulong, ay parang nagbibigay sa akin ng pag-asa na sana may isang tao na may malasakit sa akin, na hindi ko kailanman naranasan. Hindi ko naisip na magiging ganito ang mga nangyayari. Si Amo, sa mga maliliit na pag-uusap namin, ay nagiging bahagi ng aking pangarap. Hindi ko kayang itanggi na siya na ang pumuno sa lahat ng voids ko, na nagpatibay sa mga kahinaan ko. At sa kabila ng lahat ng ito, natutunan ko na may mga bagay na hindi dapat pagbigyan. Kung tutuusin, hindi ako dapat magpadala sa mga bagay na magbibigay lamang sa akin ng temporary na kasiyahan. Pero, D J, gusto ko lang na sana may magmamahal sa akin, at kung yun ang natutunan ko mula kay Amo, baka nga tama na hindi ko na kayang iwasan siya. Nasa isang paboritong lugar ko siya, at wala akong magawa kundi tanggapin na may mga pagkakataon na mahirap labanan ang nararamdaman. Siguro, kasalanan ko ito, pero alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang ibalik ang lahat sa dati. Sana, sa mga makikinig sa kwento ko, maintindihan nila kung bakit ko nagawa iyon. Hindi ito tungkol sa isang pagkakamali lamang. Ang kwento ko, D J, ay tungkol sa isang taong nawawala ang lakas at naghanap ng kahit kaunting tulong mula sa isang tao. Isang tao na hindi ko akalain, magiging bahagi ng pinakamasakit na desisyon ko sa buhay. Matapos ang gabing iyon, D J, nagsimula akong mag-isip kung paano ko haharapin ang lahat ng nangyari. Hindi ko alam kung paano ko dapat ituring si Amo pagkatapos ng lahat. Sa simula, tahimik siya. Hindi ko alam kung bakit, pero may isang pakiramdam na parang siya mismo ay naguguluhan. Nagmamasid siya sa akin, pero hindi ko nakikita sa mga mata niya ang galit o puot. Sa halip, may lungkot. Hindi ko alam kung sa tingin ko lang ba, pero para bang ang mga mata niya ay may hinagpis. Para bang sinisisi rin niya ang sarili niya sa nangyari, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi pa rin ako matanggap ng buo. Hindi ko kayang i-describe ng eksakto kung anong nararamdaman ko habang tinitingnan siya. Tinutukso ng puso ko na magsalita, ngunit hindi ko magawa. Ang mga salitang nais kong sabihin ay nauurong, natatabunan ng takot. Kasi nga, paano ko siya tatanungin tungkol sa mga bagay na hindi pa natin napag-uusapan? Ibang-iba na ang tingin ko sa kanya ngayon, at alam kong ganun din siya sa akin. Ngunit kahit ganun, hindi ko pa rin kayang isuko ang lahat ng mga alaala namin. Sa mga susunod na araw, magkasama pa rin kami sa trabaho, ngunit hindi ko na kayang magsalita ng direkta sa kanya. Parang may harang na. Ang mga salitang hindi nasabi, ang mga tanong na hindi ko kayang itanong. May mga pagkakataong magkausap kami, pero ang mga usapan namin parang hindi na kasing tapat ng dati.
Hindi ko alam kung siya ba ay nagtatago ng sama ng loob o kaya naman, may pinapakitang kalungkutan na hindi ko kayang i-handle. Ang sakit, D J. Kasi hindi ko alam kung may galit siya o kung ang nararamdaman niya ay guilt. May mga pagkakataon na parang gusto niyang magsalita, pero pilit niyang pinipigilan. Pero sa mga mata niya, napansin ko rin na may mga tanong siyang hindi rin kayang sagutin. Tinanong ko siya minsan kung okay lang siya, at ang sagot niya, okay lang ako, pero ikaw, ikaw, Gina, paano ka? Doon ko napansin na si Amo, ang taong nakikita kong may kontrol sa buhay ko, ngayon, parang nawawala na rin sa kanyang sarili. Hindi siya makapagdesisyon kung anong nararamdaman niya. Dati, laging clear ang mga bagay sa kanya, pero ngayon, parang nawawala siya sa sarili niyang mundo. Hindi ko alam kung anong dapat gawin, kung maghihintay ba ako, o kung iiwas na lang siya sa akin. Ang pakiramdam ko, habang kami ay magkasama sa silid, para bang isang higanteng pader ang humahadlang sa amin. Hindi ko alam kung paano siya magre-react, pero ang pakiramdam ko, hindi na siya pareho. Parang, ang mga galak na ibinubukas niya para sa akin dati, ngayon ay nauurong. Hindi ko na siya nakikitang kasing init ng dati, at sa mga simpleng pagtingin, may isang malalim na puwang na hindi ko alam kung paano punan. Hindi ko alam kung may kasalanan ba ako o siya. Ang mga tanong ko ay nauurong, habang ang kanyang mga mata ay patuloy na nagsisilibing pagsubok na magtago ng mga iniisip. Minsan, naiisip ko, baka wala nang magbabalik sa dati. Hindi ko alam kung magsisisi siya o hindi. Hindi ko rin alam kung siya ba ay naguguluhan o hindi na ba siya interesado pa. Hindi ko na kayang hulaan, at ang masakit pa, baka wala na akong pagkakataon pa na maging tapat sa kanya. Kasi nga, kahit na mahal ko siya, hindi ko kayang pakawalan ang sarili ko sa pangako ko sa aking pamilya. Ang mga susunod na araw, hindi ko na siya kayang lapitan ng maayos. Wala na akong lakas magtangkang tanungin siya kung ano ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Sa bawat galaw niya, ramdam ko ang takot, ngunit pati ako, natatakot na rin na baka mawalan ako ng pagkakataong magpatawad sa sarili ko. Kaya't hindi ko alam kung paano maghihiwalay ang mga landas namin, kung tatanggapin ba niya ako sa kabila ng lahat o kung magiging distant na lang kami magpakailanman. Ang bawat araw na magkasama kami ay parang pagsubok. At sa kabila ng lahat ng nararamdaman ko, hindi ko pa rin kayang bitawan ang pag-asa na baka magbago pa siya, o kung hindi man, makahanap ako ng lakas para maging matatag. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga nangyari, D J. Hindi ko alam kung anong unang sasabihin ko, pero nagsimula akong mapansin na nagbabago na ang lahat. Ang buhay ko, yung tahimik kong mundo, nagkakawatak-watak. Hindi ko akalain na ang isang desisyon ko lang ay magdudulot ng ganitong kalituhan. Yung relasyon ko sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at pati na rin sa mga katrabaho ko, unti-unting nawawala.
Naramdaman ko yun, ang bigat sa dibdib ko habang pinagmamasdan ang mga tao sa paligid ko. Minsan, parang ako na lang yung hindi nakakaintindi. Si Mama, hindi ko na kayang tignan ng diretso. Laging may tanong sa mga mata niya na parang iniisip niya kung anong nangyari sa akin. Si Papa, mas tahimik. Tinutukso niya ako pero sa likod ng mga biro, ramdam ko yung pagkabigo sa kanya. Parang hindi ko na kayang sagutin yung mga tanong nila. Bawat tanong nila, parang may nakatagong sisi na hindi ko kayang aminin sa sarili ko. Kung makikita ko man ang mga mata nilang puno ng pag-aalala, mas lalo lang akong pinipigilan na magsalita. Hindi ko alam kung paano ko magiging normal sa harap nila. Hindi ko kayang ipaliwanag kung bakit ko nagawa yun. Parang ang hirap ng gumising sa umaga, na parang hindi ko kayang ipagpatuloy ang mga ginagawa ko. Para bang ang lahat ng galit, ang lahat ng saya ko, naglaho na. Alam kong may mga tao sa paligid ko na nagsasabi ng mga hindi magagandang bagay tungkol sa akin. Pati mga katrabaho ko, alam na yata nila ang lahat. Kahit hindi nila sabihin, nararamdaman ko yung mga tingin nila. Yung mga galak na dati pinaparamdam ko sa kanila, ngayon ay napapalitan ng tanong at husga. Hindi ko alam kung may nagbago ba sa mga tingin nila sa akin, o kung ako lang ba talaga yung nakakaramdam ng kahihiyan. Yung masakit, D J, yung pakiramdam na parang lahat ng pinaghirapan ko ay unti-unting nawawala. Si Amo, hindi ko na rin siya kayang tanungin. Hindi ko na siya kayang iharap sa pamilya ko. Hindi ko na rin kayang magpakita sa kanya ng buong buo. Parang kami na lang dalawa na ang naiwan, at ang mga tanong namin ay hindi namin kayang sagutin. Wala akong kasiguraduhan kung anong mangyayari sa amin, pero ang dami nang nagbago. Minsan, naiisip ko, hindi ko ba kayang bawiin yung mga oras na yon? Hindi ko ba kayang tanggalin yung mga pagkakamali ko? Hindi ko ba kayang ibalik ang lahat? Pero wala nang pagbalik, wala na akong magagawa kundi tanggapin na ang lahat ng ito ay epekto ng mga desisyon ko. Nakatingin ako sa salamin at tanong ko sa sarili ko, paano ako magsisimula muli? Ang hirap tanggapin na ang mga desisyon ko ay nagbago ng takbo ng buhay ko. Ang mga relasyon ko, lahat ng yun ay nagsimulang mawala. Hindi ko na kayang humarap sa pamilya ko ng walang takot, walang hiya. Si Mister, hindi ko na siya kayang tignan ng diretso. Lahat ng mga tanong na hindi ko kayang sagutin, lahat ng mga maliliit na pagtingin na puno ng hinagpis, nagsimula ng bumangon sa aking isipan. Pati ako, hindi ko na alam kung sino ako. Ang kasalanan ko, D J, hindi ko alam kung paano ko i-handle. Pati ang mga nararamdaman ko, naguguluhan na ako. Hindi ko na alam kung paano magtago o kung paano magsimulang muli. Ang tanging alam ko lang, hindi na magiging madali ang lahat. Yung mga natutunan ko, may mga halaga, pero hindi ko na kayang bawiin ang mga nasirang bagay. Siguro, sa mga susunod na araw, matutunan ko pa kung paano harapin ito, pero sa ngayon, ang tanging kaya ko lang ay magtago at maghanap ng lakas para muling magpatuloy.
Pero sa likod ng lahat ng ito, hindi ko pa rin kayang tanggapin ang tunay na epekto ng desisyon ko. Hindi ko kayang burahin ang lahat ng kasalanan ko. D J, hindi ko na alam kung paano ko sisimulan ito, pero siguro, kailangan ko na talagang tanungin ang sarili ko. Kung may natutunan ako sa lahat ng nangyari, siguro ito yun, ang hindi ko kayang tumakbo sa mga bagay na mahirap harapin. Lately, hindi ko kayang tingnan ang sarili ko sa salamin nang wala akong guilt sa puso ko. Masakit, D J. Kasi sa mga araw na ito, hindi ko na kayang iwasan ang mga tanong sa utak ko. Ano ba talaga ako? Bakit ko nagawa ang mga bagay na yun? Hindi ko kayang tanggalin yung pakiramdam ng pagkatalo sa sarili ko. Dati, akala ko ang lahat ng ginawa ko ay simpleng pagkakamali lang. Ang lahat ng mga gabing magkasama kami ni Amo, akala ko ang lahat ay tungkol lang sa pisikal na atraksyon. Pero habang nagmumuni-muni ako, habang gumugol ng oras na mag-isa, napagtanto ko na hindi pala. Hindi lang iyon ang dahilan. Yung mga gabing tinatanong ko ang sarili ko kung anong kulang sa akin, at bakit ako pakiramdam laging walang halaga. Hindi ko kayang ipaliwanag ang nararamdaman ko. Hindi lang yun ang dahilan. May mga bagay sa buhay ko na hindi ko pa kayang tanggapin, mga sugat na hindi ko pa kayang pagalingin. Si Amo, sa mga tingin niya sa akin, ako lang yung nakakaramdam ng kung anong kulang sa buhay ko. Hindi ko na kayang i-justify sa sarili ko kung anong nangyari, pero habang sinusulat ko ito, parang natututo akong aminin na ang lahat ng nangyari, hindi lang dahil sa kanya. Dati, ang buhay ko ay puno ng pangarap, ng mga bagay na gusto ko sana makamit. Pero hindi ko nakita na sa lahat ng pagpapanggap ko, hindi ko pala nakita na ang tunay na hinahanap ko ay pagmamahal. Pagmamahal na hindi ko nakamtan sa pamilya ko, pagmamahal na hindi ko naramdaman sa asawa ko. Kasi, D J, wala akong natutunan na hindi ko pa nasusubukang punan yung mga malalim na sugat ko sa loob. Naguguluhan ako. Ang hirap tanggapin na hindi lang siya ang may kasalanan, kundi ako mismo. Ako na pinilit punan ng isang bagay na hindi ko kayang gawin mag-isa. Hindi ko kayang iwasan ang takot na baka wala na akong kakayahan na baguhin ang mga desisyon ko. Yung pagkatalo ko, parang nawawala ako sa sarili kong buhay. Hindi ko alam kung paano mag-move forward, at hindi ko alam kung paano itama ang mga bagay na nagawa ko. Tinutukso ko ang sarili ko, iniisip ko kung mayroon pa bang paraan para maghilom. Pero sa ngayon, wala akong makita. At sa kabila ng lahat ng ito, habang sinusubukan kong harapin ang mga nangyari, nagsisimula akong mag-isip kung may kasalanan ba talaga siya. Kung may mali bang ginawa siya. Hindi ko kayang ipaliwanag ang mga nararamdaman ko, D J. Hindi ko kayang i-ignore na baka may mga bagay pa akong hindi natutunan mula sa kanya, at kung tutuusin, baka nga ako lang ang nagpadala sa isang maling pakiramdam.
Sa mga gabing nag-iisa ako, nagtatanong ako, ano ba ako? Bakit hindi ko kayang magsimula ulit? Hindi ko alam kung paano magpapatawad sa sarili ko, D J. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga araw na hindi ko kayang alisin ang sakit na yon. Pero sa mga susunod na araw, siguro matutunan ko pa kung paano maghilom. Sana lang, hindi ko na ulit i-commit yung mga pagkakamali ko. Siguro, sa mga susunod na araw, matutunan ko kung paano magsimula ulit mula sa mga pagkatalo ko, pero ngayon, ito lang ang kayang gawin ng puso ko, maghanap ng sagot, maghanap ng lakas para sa susunod na hakbang. D J, alam mo ba yung pakiramdam na parang kahit anong gawin mo, hindi mo kayang bawiin ang mga nagawa mong mali? Hindi ko na alam kung paano ko hahanapin ang pagkatao ko sa lahat ng pagkatalo. Minsan, naiisip ko, kung may pagkakataon pa kaya akong ayusin ang mga nasirang bagay. Kung may paraan pa kaya para makabawi. Pero sa ngayon, wala akong ibang magagawa kundi magsimula ulit at humingi ng tawad, kahit na hindi ko alam kung tatanggapin pa nila ako. Magsimula tayo sa pamilya. Hindi ko kayang iwasan ang mga tanong na parang may mga lihim silang alam. Si Mama, hindi ko kayang tignan ng diretso. Lagi niyang tinatanong kung okay lang ako, pero alam ko na may hinahanap siyang sagot na hindi ko kayang ibigay. Ang hirap tanggapin na ang buhay ko, ang mga pangarap ko, nauurong lahat dahil sa desisyon kong yun. Si Papa, hindi ko rin kayang harapin ng diretso. Hindi ko kayang makita sa mga mata niya ang pagkabigo. Alam ko na naguguluhan siya, nagtataka kung bakit ko nagawa ang mga bagay na yon. Pero, D J, hindi ko kayang magtago pa. Kaya nagpasya akong magtapat. Umupo ako sa harap nila at inamin ko lahat. Lahat ng detalye na hindi ko kayang sabihin noon, ngayon ay binuksan ko na. Hindi ko kayang itago pa ang sakit na dulot ng mga pagkakamali ko. Wala akong ibang magawa kundi harapin ang mga mata nila na puno ng galit at lungkot. Sinabi ko na ang lahat, nagsorry ako, pero hindi ko kayang ipaliwanag kung bakit ako nagkaganon. Siguro, hindi nila pa kayang tanggapin yun. Hindi nila pa kayang bitawan ang mga alaala na yun. Masakit, D J, pero yun na yun. Hindi ko kayang baguhin ang nakaraan. Pero kung may magagawa pa ako para mapatawad, gagawin ko. Si Amo, hindi ko na kayang lapitan. Hindi ko na siya kayang tawagin, at kahit gustuhin ko, hindi ko na alam kung paano magsimula. Ang mga gabing iyon, si Amo ang siyang naging sandigan ko, pero ngayon, wala na. Hindi ko kayang pabalikan siya, at baka nga hindi na siya magbabalik. Ang sakit tanggapin na ang tao na naging bahagi ng buhay ko ay parang nawala na sa akin.
Nakakapagod, D J. Pero kailangan ko ring tanggapin na ang redemption ay hindi madali. Hindi ito tungkol lang sa mga salitang, sorry. Hindi rin ito tungkol sa paghahanap ng mga palusot. Ang redemption, D J, ay tungkol sa mga aksyon. Kung dati ay mahirap magsimula ulit, ngayon, nakikita ko na ito ang tanging paraan para itama ang mga pagkakamali ko. Hindi sapat ang mag-sorry, hindi sapat ang magsabi ng mga salitang gusto nilang marinig. Kailangan ko silang iparamdam na nagbago na ako, na ako ay nagsisisi at handang magbago para sa kanila. Hindi ko alam kung kailan magbabalik ang lahat sa dati. Hindi ko alam kung matatanggap pa nila ako, pero umaasa ako. Umaasa akong makikita nila na hindi ko na kayang itago pa ang mga pagkakamali ko. Gusto kong makita nila na kaya kong magbago. Gusto kong makita nila na may natutunan ako. At kahit hindi ko alam kung tatanggapin pa nila ako, D J, kailangan kong magpatuloy at magsimula. Hindi ko kayang iwasan ang mga responsibilidad ko, hindi ko kayang itago ang sakit ko. Ang tanging magagawa ko ay magsimula ulit. Hindi ko alam kung anong eksaktong nag-udyok sa akin na pumunta sa bahay ni Amo, D J, pero kailangan kong malaman ang sagot sa mga tanong na hindi ko kayang ipaliwanag. Matapos ang lahat ng nangyari, ramdam ko na may isang bagay na nagkukubli sa likod ng mga salita niyang hindi ko nasusundan. Hindi ko alam kung anong klaseng pag-ibig yon, kung ito ba ay pagmamahal o kasinungalingan. Lahat ng emosyon ko ay nagsasabog sa katawan ko, at ang tanging-tanging iniisip ko lang ay ang makaharap siya, ang malaman kung may natitira pang lugar sa kanyang puso para sa akin. Pagdating ko sa bahay niya, agad ko siyang nakita. Ang mga mata niyang matagal ko nang hindi nakikita ng malinaw, may lihim. Hindi ko pa rin kayang i-describe kung anong pakiramdam ang pagtingin ko sa kanya ng ganon. Parang si Amo na hindi ko nakilala. Ang tahimik ng paligid, at parang masyadong mabigat ang bawat hakbang ko habang papalapit sa kanya. At doon na siya nagsimula, D J. Wala nang pag-aalinlangan sa mga mata niya. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero nagulat ako sa sinabi niya. Tinanong ko siya kung bakit hindi pa siya nagbabalik sa akin, at kung may dahilan ba kung bakit naging ganito kami. At ang sagot niya, parang binigyan ako ng malamig na tubig. Hindi ko kayang tanggapin ang sinabi niya. Hindi ko na kaya, Gina, sabi niya, hindi ko na kaya ang mga ginugol nating oras, dahil ako rin, meron akong pagkakamali. Naguluhan ako, hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Ang mga salitang ito na tila kumakalabit sa puso ko, tumama sa akin na parang isang malupit na suntok. Ang mga sinabi niyang, ako rin may pagkakamali, na para bang iniwasan niya ang mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Ang mga gabi na magkasama kami, akala ko ako lang, pero sa sinabi niyang iyon, parang nawalan ako ng lakas. Ang mga tinatago niyang katotohanan, ang mga bagay na hindi ko na alam, ang mga kahinaan niya na hindi ko na kayang yakapin. Gina, patuloy niyang sabi, hindi lang ikaw ang may kasalanan.
Lahat tayo may mga pagkakamali, at sa totoo lang, ako na rin ang nagtatago ng mga bagay na mas masakit kaysa sa akala mo. Hindi ko na kayang itago ang sakit na dulot ng mga salitang iyon. Ang lahat ng mga alaala namin, lahat ng mga gabing magkasama kami, natapos ng ganun lang. Hindi ko kayang tanggapin na siya na rin pala ang may mga sikreto na hindi ko kayang alamin. Hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko. May mga tanong na naglalaro sa isip ko, pero wala akong sagot. Pati ako, parang natagpuan ko ang sarili ko sa isang delikadong lugar. Ang mga pangarap na nilabanan ko, ang mga damdamin na binuo ko, ngayon ay tila nawawala na. Hindi ko na alam kung ang mga pagnanasa ko ay pagnanasa lang o isang bagay na mas malalim, na hindi ko na kayang ayusin. Ang sakit, D J, yung pakiramdam na parang lahat ng nakaraan ay nabura. Sa mga salitang sinabi niya, parang iniiwasan niya ako. Ang mga galak na tinuruan niya akong maramdaman, ngayon, nagiging isang tanong na hindi ko kayang sagutin. Lahat ng mga iniwasan ko, ang mga bagay na pilit ko nang binabalik sa normal na takbo ng buhay ko, ngayon, parang umiiwas na siya. Hindi ko na kayang harapin siya sa mga tanong ko, hindi ko na kayang magsalita. Ang pakiramdam ko, parang ako na lang ang naiwan, at siya, nawawala sa akin. Ngayon, D J, hindi ko alam kung paano ko ipagpapatuloy ang buhay ko. Kung titigil ba ako sa paghahanap ng sagot sa mga tanong ko o kung magpapatawad ako sa sarili ko. Ang mga bagay na dati, napakaikling sagot sa tanong, ngayon, parang napakalalim na hindi ko kayang abutin. Ang puso ko, puno ng sakit, pero alam ko na ako lang ang makakapagdesisyon sa huling hakbang ko. Hindi ko kayang pilitin ang sarili ko sa isang bagay na wala na. Kung sa kanya, hindi na sapat ang mga salitang, sorry, at magbabalik tayo, siguro ako na lang ang magpapaalam sa mga ilusyon ko. D J, alam mo ba yung pakiramdam na kahit gaano ka nasaktan, alam mong kailangan mong magpatuloy? Hindi ko na alam kung paano ko nasimulan ang lahat ng ito, pero ngayon, nararamdaman ko na kailangan ko nang tanggapin ang lahat ng nangyari. Hindi ko kayang baguhin ang mga pagkakamali ko, pero siguro, yun na ang unang hakbang para maghilom. Sa mga gabing puno ng paghihirap at pag-aalala, natutunan ko na ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang pagpapatawad ng iba, kundi ang pagpapatawad ko sa sarili ko. Ngayon, hindi na ako tumitingin sa nakaraan na puno ng takot at panghihinayang. Natutunan kong yakapin ang lahat ng sugat ko. Alam ko na hindi ko kayang ibalik ang lahat ng nasira, at hindi ko na kayang gawing buo muli ang mga bagay na hindi ko na kayang hawakan. Pero ang pinakahirap tanggapin, D J, ay hindi ang mga pagkatalo ko kundi ang pagtanggap ko sa sarili ko. Ang sakit, ang mga tanong na hindi nasasagot, hindi na ako tumakas mula sa mga iyon. Sa halip, nagdesisyon akong magpatuloy, hindi para maghanap ng sagot sa nakaraan, kundi para maghanap ng sagot sa kung sino ako ngayon.
Nandyan pa rin yung pakiramdam ng pagkawala, D J. Yung mga sandaling magkasama kami, hindi ko pa rin matanggal sa isipan ko. Pero alam ko, kailangan ko na lang bitawan lahat ng iyon. Kailangan kong tanggapin na ang mga desisyon ko ay may mga epekto, at hindi ko na kayang ipaliwanag kung anong nangyari. Hindi ko kayang muling ibalik ang mga gabing iyon, at hindi ko na kayang maghugas ng kamay. Pero ang pinakamahalaga, natutunan ko na magpatawad, hindi lang sa kanya, kundi sa sarili ko. Hindi ko pa alam kung ano ang hinaharap para sa akin, pero ngayon, natutunan ko na hindi ko na kailangang magtakip ng mga sugat ko. Ang mga pagkakamali ko, hindi ko na itinatago. Hindi ko na kayang baguhin ang nakaraan, pero nagkaroon ako ng lakas na magpatuloy. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw, pero sigurado akong ang buhay ko ngayon ay hindi na katulad ng dati. Hindi ko na tinitingnan ang aking sarili bilang isang tao na nagkamali, kundi bilang isang tao na natutong magbago at maghilom. Siguro, hindi pa rin magiging madali ang mga darating na araw. Marami pa akong haharapin, at marami pa akong kailangang ayusin. Pero sa kabila ng lahat ng ito, natutunan ko na ang pinakamahalaga ay ang matutong tumayo muli, magpatuloy, at maghanap ng kahulugan sa mga pagkatalo. Hindi ko na kayang tumingin sa nakaraan na puno ng kasalanan at guilt. Ang hinaharap, kahit hindi ko alam kung ano ang hatid, ay nagsisimula na ngayong araw na ito. At simula ngayon, ang buhay ko ay hindi na nakatali sa mga pagkakamali ko, kundi sa mga aral na natutunan ko at sa lakas na nakuha ko mula sa mga sugat na dulot ng aking mga desisyon.